Isang magandang araw na naman sa inyong lahat. So bali, may aayusin tayo ngayon. Problem nito ay napakahinang sound. So pakinggan natin. So yun o, gumagana na yan. Tapos lakasan natin yung volume, nakasagad na yan. Tapos pag pinakinggan mo yung tweeter at speaker, may tunog siya kaya lang mahina. So trinay ko sanang baka may external volume doon. So mukhang nakasagad rin naman yung external volume doon. So yun ang problema natin, wala talaga siyang sound. So yan ang aalamin natin. So ano pang hinihintay natin? Intro muna tayo. So bali nung binuksan natin, ganito na yung laman pala nito. So almost S M D na yung power supply dyan, tapos yung wireless na sa mic na board, tapos ito yung pinaka main niya, ito yung amplifier I C niya. So nandyan na lahat. So aalamin natin kung bakit ganito to, wala siyang sound. So baka rin sa supply, pwede rin. Walang supply yung amplifier. So lahat yun i-consider natin. Pero may gagawin tayong paraan muna para malaman natin kung saan yung problema nito. So gawin natin, baklasin ko muna to, tanggalin ko yung mga nut niyan, yung sa mga variable natin para makabuelo tayo. So tinest ko yung speaker muna, meron tayong seven point five ohms o almost eight ohms. So okay yung speaker, walang problema. Kasi tumutunog nga, napapakinggan nga natin, mahina. Hindi naman siya sayad nung ginalaw ko siya. So ibig sabihin okay yung speaker natin. So ito na lang talaga paghihinalaan natin, yung amplifier nito baka sira or wala siyang supply. So hindi natin alam kung paano. So ginawa natin dito kasi di pa natin nga alam kung saan talaga yung problema. Step by step na lang muna. So binaklas ko muna yan dyan para buwelo tayo sa pag-test.
Bale yan, tinesting natin ulit. Uh, itetest ko yung audio nito. So nagtap ako dito sa katabi ng volume. So wala talaga siyang audio. Kasi yung pinaka-main volume nito natatakpan ng L E D o L E D light. So wala talaga siyang volume. So kailangan natin tong baklasin siguro, tanggalin natin yan dyan para makapag-trace tayo na maigi. So ito, tinanggal ko na yung mga knob. Ang dami niyan, knob. Tapos ito sunod natin, tanggalin natin yung mga nut niya. So natanggalan natin yung board. So pinatungan ko na rin. Ito yung pinaka-main volume natin, sabi ko kanina. So ang gagawin natin, mag-audio test tayo. Aalamin natin kung meron ba siya dyan audio sa volume. So tingnan natin. So napakinggan nyo mga ka-G-Lovers, ang lakas ng audio natin pag nagtatap tayo dito sa may dulo niya. So dapat sa gitna niyan mayroon din audio. Kasi sinagad ko yung volume, binulyum ko siya, naka-max yung volume natin. Dapat yung gitna mayroon niyang volume. Bakit wala siyang tunog na volume? Ay wala siyang audio. Doon lang sa kabila, sa dulo ang meron. So sa may bandang kanan ko. Tapos yung gitna, sabi ko nga sa inyo, wala siyang audio. So ibig sabihin, sumasayad na yung ground papunta dun sa gitna. Yung carbon niyan may problema na. So ang gagawin natin, papalitan muna natin tong volume na to. Tapos sisingin natin kung ganun pa din. Or gumana na. Pag ganun pa rin, ibig sabihin, may shorted dun sa gitna na yon na papuntang input natin o player natin, papuntang player natin. So iba kasi yung design nito. Meron kasing design ng volume na yung pinaka-amplifier papunta yan dun sa gitna. Tapos yung gilid, input galing sa player. Ito, design nito, gilid, yung sa amplifier, gitna yung input. So, kaya sa gilid, pag nagtap tayo, meron siyang audio, gitna, wala siyang audio. Ibig sabihin, sumayad na yung sa kabilang gate, ay gilid, sumayad na sa gitna sa ground niya, kasi ground yung gilid ng isa niyan.
So may problema yung carbon. So try natin kung talagang sa carbon lang yung problema. Pag pinalitan natin, gumanda yung tunog, lumakas na yung tunog, ibig sabihin volume lang talaga. May problema yung kalbo, carbon niya. Pero pag hindi siya tumunog, susuyurin natin yan kasi may sayad o may shorted yan dyan, kaya na-hold niya yung signal audio na galing sa player para hindi siya tumunog. So ganyan yan. O may resistance na siya sa ground papuntang input audio natin, kaya hindi siya tumutunog. So naiintindihan nyo. So baka maka-experience kayo nito lalo lang sa mga baguhan. So ito, guide lang natin to para sa inyo. So ito, kakuha tayo ng volume na pampalit. So, palitan lang natin. Yan, palitan lang natin. So bali mono lang to mga ka-G-Lovers, pampalit natin. So mono lang kasi to. So resolder natin, tapos testingin natin mag-audio kung meron na sa gitna. Kasi sa gilid lang ang meron na audio, sa gitna wala. So try natin ulit ha. Pag na-resolder na natin to, pag natapos na natin. So kukunin ko lang tong chassis ground. So mamaya natin ididikit yan ha. So try natin mga ka-G-Lovers. On natin ha. Yan, pag tap natin mga ka-G-Lovers, wala na siyang audio. Naka zero volume yan, wala na siyang audio, diba? Yan o, wala na siyang audio dito sa gilid. So ibig sabihin, baka good na yan. So volumein natin. Sira pala ang next next button nito. So okay na to mga ka-G-Lovers. So ibig sabihin, volume lang yung problema. So kita nyo naman, okay na siya. So may audio na siya. So ikakabit ko na lang to. So thank you, thank you very much sa lagi niyong pagsubaybay sa ating channel. Sana meron na naman kayong natutunan sa ating tutorial na to. So napakasimple lang to mga ka-G-Lover na tutorial, pero sa mga baguhan medyo mahirap to. So aakalain mo may problema yung pinaka main amplifier. Kasi nagtatap ka, meron audio pala sa gilid, eh, pero sa gitna wala. So yung pala, may sayad na yung volume control. Ito, kita nyo, nagpalit lang tayo ng volume control, okay na siya. So thank you, thank you very much. So hindi ko na to titestingin mga ka-G-Lovers kasi nung ano, nung makabit ko na to lahat, lobat na yung cellphone natin. Kaya hindi ko na nakuna, nakuhanan na nakatakip na to. Pero masasabi ko sa inyo, malakas yung tunog nito. Wala akong masabi at malinaw. Kahit ganito yung brand nito, talagang maganda yung tunog. Maganda yung tunog. Bilib ako sa tunog nito.
So ito, kinabit natin yung chassis ground niya para paghawak natin wala siyang ugong. So importante din yan. Pero kahit may plastic knob tayo, pasiguro pa rin tayo na ikabit natin tong chassis ground para okay. So titestingin ko na lang to na ganyan pagkatapos natin tong maikabit yung chassis ground, tapos testingin natin. Pero hindi ko to tinesting na ng nakatakip na lahat kasi nalubat yung cellphone ko dito sa parte na to. So sana naman sa mga ganyan na problema, so meron naman kayo naintindihan, lalo na talaga sa mga baguhan. Kasi siyempre kung baguhan ka, iisipin mo baka sa main amplifier yung problema. Kasi hindi mo naman napapansin kasi alam natin pag nasisira yung volume, gumagaralgal or maingay, or pag ginalaw mo yung volume, maingay siya, yun ang problema natin. Ay yun ang alam natin na sira lang sa volume. Pag ginagalaw yung volume na nagkakaiba yung tunog. Pero meron din talagang volume na ganito talaga na kahit sagarin mo yung volume, wala talaga siyang audio. Kasi sumabit na nga yung ano niya, yung ground niya papunta dun sa input audio natin na papuntang amplifier. Kaya uh, nga wala na siyang audio. So ay ito pala, hindi, hindi pala sumabit sa audio kasi may audio pala siya sa main amplifier. Sumabit pala dun sa gitna na papuntang player yung ground. So ito, tinesting na natin siya. O, wala na siyang ugong pag hinahawakan to. So thank you, thank you very much sa lagi niyong pagsubaybay sa ating channel. Sana meron naman kayo natutunan sa tutorial natin na to. Maraming maraming salamat.